Hello, what up mga kabakyard? Morning exercise natin mga backyard sa ating mga panlaban. Ayan. Pakaskas. Yan lang ang pakaskasan natin. Ayan. Hagisan natin ng konting crack corn para sila ay kumaskas. Ayan. Si Whitey. Ayan. Hagisan natin siya ng crack corn para siya kumaskas. Ayan. Pinaka-exercise niya to. Ang ginagawa ko nito tuwing umaga at hapon ang pakaskas ko sa kanya. Yung mga alas 6 ng umaga, nagpapakaskas na ako dito sa aking mga panlaban. Ayan si Whitey. Hinahanda-handa ko din to. Baka sakali magkapera, may laban natin. Ayan siya. Oh. Makapal yung nilagay ko dyan ng mga damo-damo. Ngayon, nadudurog na niya unti-unti. Tuwing umaga hapon pa naman ang salang ko sa kanya dyan. Kaya ayan, oh. Kaskas lang siya ng kaskas. Si Whitey. Daily routine exercise niya. Tapos bitaw-bitaw na saglit. Ayan. Pwedeng pwede na to. Ang kulang lang dito ay pera. Ay bali-bali na nga yung buntot eh. Oh. Yan lang ang improvise natin na kaskasan. Lagay lang tayo ng scratch pin at lagyan natin ng mga damo-damo patayng damo. Ayan. Kaskas man siya. Pero pag tag-ulan, hindi tayo pwede dito sa labas. Kailangan sa loob ng ano, may bubong. Kasi yan ang mahirap sa ganito sa atin. Wala tayong pasilidad na ano, kaya dito dito lang muna, kaya sa loob ng bahay. Maraming salamat. Thank you for watching mga backyard. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share sa aking channel. Disclaimer lang ito. Ano lang to, share lang sa routine exercise sa ating mga panlaban. Thank you very much. God bless. Bye-bye.